Nitong mga nakaraang araw, sa gitna ng pananahimik ay ginulat ni Bea Alonzo ang publiko nang maghain siya ng tatlong magkakahiwalay na criminal case for cyber libel laban sa mga showbiz columnist at online host na sina Cristy Fermin at Ogie Diaz. Ating alamin ang naging reaksyon nina Cristy at Ogie sa pangyayaring ito at ang buong detalye ng kaso. The Philippines Showbiz List presents buong detalye sa kasong isinampa ni Bea Alonzo kina Cristy Fermin at Ogie Diaz. Bea sued Cristy Fermin and Ogie Diaz for cyber libel. Si Cristy Fermin ay host ng online show na Showbiz Now Na, habang si Ogie ay may sarili ring online show na Ogie Diaz Showbiz Update. Dawit din ang mga kasamang commentators nina Cristy at Ogie sa magkahiwalay nilang online shows. Bukod pa rito, kinasuhan rin ni Bea ang isang netizen na nagpapanggap na malapit sa kanya. Noong hapon ng May 2, 2024, dumating si Bea sa Quezon City Hall kasama ang kanyang manager na si Shirley Kwan at legal counsel na si Attorney Jose Manolo Garcia na founding at senior partner ng Garcia Elauria Ruanto and Associates Law Office. Dumiretso si Bea sa tanggapan ni Prosecutor Ana Fe Abad sa Quezon City Prosecutor's Office. Dito ay nilagdaan at pinanumpaan niya ang kanyang salaysay laban kina Cristy at Ogie. Kalmado si Bea habang sinasagot ang mga katanungan ng fiskal. Sinabi niya na naiintindihan niya ang laman ng kanyang sinumpaang salaysay. Kinumpirma rin ni Bea na true at correct ang impormasyong inilahad niya base sa kanyang personal na kaalaman. Nakasaad sa complaint affidavit ni Bea na naging biktima siya ng mali, malisyoso at mga mapanirang impormasyon na mula sa nagpanggap na malapit sa kanya at inilathala at pinag-usapan sa online shows nina Ogie at Cristy ng walang basihan. Kasama dito ang umano'y sunod-sunod na paninira kay Bea sa kanilang mga columns at mga show, kabilang na ang issue na di umano'y di pagbabayad ng tamang buwis ni Bea. Matapos ang filing of complaint, hindi na nagbigay pa ng panayam sa media si Bea at hinayaan ang kanyang abogado ang magpaliwanag ng reklamo. Sa isang interview, idiniin ni Attorney Garcia na karapatan ni Bea na ipagtanggol ang sarili sa mga mapanirang pahayag na binitawan ng mga respondents laban sa aktres. Ganun pa man, ayaw nang idetalye ng abogado kung ano-ano ang tinutukoy ng kampo ni Bea na paninirang binitiwan nina Cristy at Ogie sa hiwalay nilang online shows. Pero diin niya, ni minsan daw ay hindi kinontak ng respondents ang kampo ni Bea para hingin ang panig nito patungkol sa mga issue na ibinato sa kanya. Nang matanong si Attorney Garcia kung ano ang hiling ni Bea sa hinain nitong cyber libel complaint, sagot ng abogado dahil ang mga ito ay criminal cases. Isa sa mga hinihingi nilang kabayaran ay ang pinsala.
Sa huli, nanawagan si Attorney Garcia sa social media users na maging maingat sa pamamahayag sa digital world. Samantala, sa official statement na inilabas ng Legal Counsel, sinabi ni Attorney Garcia ang tatlong hiwalay na criminal cases for cyber libel na isinampa ngayon laban sa mga nagngangalang respondents ay malinaw at matitibay na mensahe mula sa kanilang kliyente. Lubhang apektado si Bea sa mga di umano'y malisyosong impormasyong pinakalat ng mga respondents. Tiniis raw nito ang lahat ng mga nakakalason at masasamang pahayag laban sa kanyang pagkatao ng mga individual na ito sa mga nakaraang buwan o maging taon ng walang pagtutol. Ito ay may kahinahunan, dignidad at kagandahang asal. Ngunit mayroong laging hangganan at ngayon ang panahon para sa desididong legal na aksyon. Mahalaga daw na bigyang diin na sa mahigit na 2 dekada ng natatanging karera ni Bea, ito ang unang pagkakataon na kumilos ito ng positibo laban sa mga nagpapakalat ng pekeng balita laban sa kanya na layuning sirain ang kanyang mabuting reputasyon sa entertainment industry. Nanindigan din ang kampo na ginamit umano nina Ogie at Cristy ang negative sensationalism laban kay Bea para tumabo ng views at kumita ang kanilang online shows. Liza Soberano on Bea's cyber libel complaints. Sa aksyon ginawa ni Bea laban kina Cristy at Ogie, agad namang nagpakita ng suporta ang kanyang kapwa-aktres na si Liza Soberano. Sa X, makikitang nilike at nirepost ni Liza ang balitang inilathala ng isang entertainment website tungkol sa pagsasampa ng reklamo ni Bea. Bagamat walang nilagay na kahit anong caption, ilang netizen ang nagsasabing ito ay pagpapakita ng pagsuporta ni Liza sa ginawang hakbang ni Bea laban sa mga umano'y naninira sa kanya. Samantala, may ilan ding hindi makapaniwala sa ibinigay na suporta ni Liza, lalo na't si Ogie ay malapit sa kanya dahil dati niya itong talent manager. Ganun pa man, hindi kailan na nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan at bangayan online ang dalawa. Aminado noon si Liza na sumama ang loob niya sa dating manager dahil binahiran daw nito ang kanyang pangalan sa pamamagitan ng mga gawa-gawang kwento na itinampok niya sa kanyang YouTube vlog. Maging ang ama ni Liza na si John Soberano ay hindi na rin nakatiis noon na makisali sa problemang kinakaharap ng kanyang anak. Sa isang Facebook post, galit na galit ang ama ni Liza kina Ogie at Cristy dahil sa pakikialam daw ng mga ito sa buhay ng iba, kabilang na sa personal na buhay ng kanyang anak. Mabilis naman itong binuweltahan nina Ogie at Cristy nang maglabas sila ng magkahiwalay na statement sa kanilang online shows. Hinala tuloy ng netizens, maaaring ito ang mitya ng ginawang pagsuporta ni Liza kay Bea sa pagsasampa nito ng reklamo laban kina Ogie at Cristy. Ogie speaks up on cyberlibel complaint against him.
Ang balitang dinemanda siya ng cyber libel ni Bea ay agad namang nakarating kay Ogie. Sa pamamagitan ng Instagram story noong Huwebes ng hapon, May 2, 2024, naglabas siya ng maiksing mensahe. Hindi direktang tinukoy ni Ogie si Bea pero mahihinuhang may kinalaman ito kay Bea dahil tiyempo ito sa ulat ng demanda sa kanya. Bahagi ng post ni Ogie. Pasensya na sa lahat ng reporters na tumatawag para maging balanse lang ang kanilang report. Naiintindihan ko kayo kung nginangarag kayo ng news desk o ng editors nyo. Makakarating din naman sa amin yan para sagutin sa takdang panahon. Sa huli ay may binitawang salita si Ogie na waring may kinalaman sa mga isyong ibinalita niya tungkol kay Bea sa kanyang online show. Hindi siya direktang nagbanggit ng pangalan, pero malamang na tinutukoy niya ang kanyang coverage ng hiwalayan nina Bea at ng former fiancé nitong si Dominic Roque. Makahulugang hirit ni Ogie. Pero ito ha, ayoko na magpaka-plastic. Tulad ng lagi naming hinihirit sa Ogie Diaz Showbiz Update, sila pa rin ang gusto naming magkatuluyan sa ending. Cristy reacts to Bea's cyberlibel complaint. Nagsalita na rin si Cristy tungkol sa reklamong cyberlibel na isinampa ni Bea laban sa kanya. Sa online program niyang Cristy Fermin noong Biyernes, May 3, 2024, naglabas siya ng pahayag sa panibagong reklamong kinakaharap niya. Ayon kay Cristy, hindi siya agad nakapagsalita tungkol sa cyberlibel complaint ni Bea dahil wala pa silang hawak na kopya ng dokumento. Sabi pa ni Cristy, hindi niya mapigilan si Bea sa pagsasampa ng reklamo dahil karapatan at nagagawa naman ito ng sino man. Hindi na rin daw bago sa kanya ang sampahan ng cyberlibel dahil naniniwala siyang kakambal ito ng propesyong pinili niya. Pero ayon kay Cristy, napakalayo pa na tatakbuhin ang kasong ito dahil sa magpapalitan pa sila ng kanilang mga sinumpaang salaysay para ang prosekusyon na ang magdidesisyon kung sino ba ang nasa tama at sino ba ang nasa panig ng mali. Ang hindi raw mapapalampas ni Cristy ay ang alegasyon ng kampo ni Bea na ginamit nila ni Ogie ang aktres para sa views at para pagkakitaan. Depensa ni Cristy, ibinabalita lamang nila ang alam nilang nararapat. Hindi na raw nila kasalanan pa kung hindi pabor dito si Bea at giniit na hindi nila ito maaaring puhunanin lamang para kumita ang kanilang mga vlogs dahil alam nilang mali yon. Ayon pa kay Cristy, ang lahat nga raw ng kwento ay kanilang inilalatag at depende na lang yan sa pagtanggap ng mga personalidad na kanilang tinatalakay. Pagbabalik tanaw pa ni Cristy, matagal na panahon na niyang pinoprotektahan si Bea sa iba't ibang isyong kinakaharap nito sa tagal na kanyang pananatili sa showbiz. Kinalaban niya nga raw ang lahat para lamang mabigyan si Bea ng magandang pagtalakay at opinyon. Nagbato din ng katanungan si Cristy sa hangin. Sa dinami-daming araw ng mga magagandang nagagawa sa buhay na ito na namumuhunan ng pangalan, ng kredibilidad, ng opinyon, at maaaring sabihin na nakakaganda sa isang personalidad, yun daw lahat ng yon kapag daw ba si Bea ay nakarinig ng isang bagay na hindi nito gusto at masama sa kanyang panlasa, lahat daw ba ng ginawang maganda tungkol sa kanya ng taong nagtanggol sa kanya ng pinakamahabang panahon ay ibabasura na lamang?
Ayon pa kay Cristy, nasabi nila ni Ogie na makipagkilala muna sa salitang maraming salamat po bago magreklamo. Diin pa niya, napakaiksi ng salitang maraming salamat. Dadalawang salita lang ito pero may bigik pa sa lalamunan na bitiwan. Sana nga raw ay bigyan ng pagpapahalaga yung mga taong tunay na nagmamalasakit at nagmamahal. Bago raw sana naghain ng reklamo si Bea, ay dapat muna nitong inintindi ang propesyon ng mga kinasuhan niya na tagapagtawid at tagapaglatag ng mga balita. Sabi pa ni Cristy, bilang isang public figure ay hindi dapat maging balat sibuyas si Bea. Dapat din daw nitong tanggapin na hindi sa lahat ng pagkakataon ay positibo ang ibabalita tungkol sa kanya. Parang araw isda na nabubuhay sa loob ng aquarium ang isang public figure kung saan nakatanaw sa mga ito ang publiko. Anya, bawat galaw, bawat ikot ay maraming nakamasid at walang maaaring ligtasan. Pero paglilinaw ni Cristy, yung karapatan ni Bea para magsampa ng kaso sa kanila ni Ogie at sa iba pa nilang mga kasama, yun ay hindi nila hinaharangan. Sa huling bahagi ng pahayag ni Cristy, sinabi nitong hindi natatapos sa paghahain ng reklamo ni Bea ang paghahatid niya ng impormasyon sa publiko. Hinding-hindi rin na mabubusalan ni Bea kanyang bibig tungkol sa malaya niyang pamamahayag. Mensahe ni Cristy kay Bea: kung ito ang naging dahilan para busalan ninyo ang bibig at opinyon ng malaya naming pamamahayag, ay nagkakamali kayo. Gumawa ka ng maganda, Bea Alonzo. Patuloy kitang papalakpakan, patuloy kitang pupurihin. Pero kapag ikaw ay nagkamali at sablay ang iyong ginagawa sa mata ng publiko at sa aming panlasa, ikaw ay aming papaalalahanan at tatapikin. Hindi rin nagpatinag si Cristy at sinabing magkikita sila sa korte. Diin niya, kayo ang nagdemanda. Ikaw, Bea, ang nagsampa ng kasong libelo laban sa akin, kay Ogie Diaz at sa aming kasama. We will see you in court.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!